Nang dumagsa ang mga demonyo mula sa rift, tila ba nawala na ang lahat ng pag-asa. Matapang na lumaban si Amihan at ang kanyang mga mandirigma. Ngunit ang karamihan ng mga demonyo ay labis na makapangyarihan. Husto na tila ba walang pag-asa, napuno ng tunog ng mga busina ang himpapawid. Dumating na si Haring Luwalhati at ang kanyang hukbo, at sa kanilang tulong, ang ihip ng laban ay unti-unting nagbago. Kasabay ng pagdating ng mga puwersa ni Haring Luwalhati upang palakasin ang mga tropa ni Amihan, mas lalong tumindi ang laban laban sa mga demonyo. Matapang na lumaban si Amihan at ang kanyang mga sundalo, ngunit hindi nagpapatawad ang mga demonyo. Hinaharap nila ang iba't ibang nakakatakot na nilalang, bawat isa'y mas kahindik-hindik kaysa sa nauna. Nariyan ang mga aswang na may mga pahabang ulo at matalas na mga pangil na bumababa mula sa kalangitan upang atakihin. Ang mga manananggal na may mga katawan na nahati at mga pakpak na parang ng paniki na lumilipad sa itaas ng kampuhan, nagpapaulan ng mga sumpa sa mga mandirigma. Ang mga kapre, mga malalaking demonyo na naninirahan sa puno na may makapal na balahibo at naglalakip ng mga malalaking bato at kahoy sa mga tropa. At ang mga tiyanak, mga demonyong sanggol na nagpapanggap bilang mga bata bago magpakita ng kanilang tunay na anyo at mag-atake gamit ang kanilang matalas na mga kuko. Kahit pa may mga halos hindi kapani-paniwala ang laban, matapang na lumaban si Amihan at ang kanyang mga sundalo. Ginagamit ang lahat ng kanilang mga kasanayan at kapangyarihan upang puksain ang hukbo ng mga demonyo. Subalit habang nagpapatuloy ang labanan, nagiging malinaw na sila ay hindi kaya ng mga demonyo. Sa oras na waring walang pag-asa, dumating si Haring Luwalhati at ang kanyang mga mandirigma, nagpapalakas ng hanay at nagpapabago sa ihip ng laban. Nagpalakas loob si Amihan nang makita ang mga puwersa ng kaluwalhatian na umaatake. Lumapit siya sa kanyang mga sundalo at sumigaw, "Hindi tayo nag-iisa. Dumating ang ating mga kapatid upang tulungan tayo. Magtulungan tayo at ipakita natin sa mga demonyo ang tunay na lakas ng kaluwalhatian."
Si Amihan at ang kanyang mga sundalo ay naging bahagi ng isang mainit na laban-laban sa mga demonyo na nakapasok sa rift. Ang tikbalang, mga malalaking nilalang na may mga katawan na puno ng mga malalakas na kalamnan at mga ulo ng kabayo, ay isa sa pinakamatitinding kalaban na kanilang hinarap. Isa sa mga tikbalang ang pumilas sa kanilang hanay at nagtungo kay Amihan. Nagmatigas siya, may espada sa kanyang kamay. Nang makarating ito sa kanya, maabilidad niyang inilagan ang atake nito at itinulak ang kanyang espada sa dibdib nito. Nagsilabas ang itik na dugo mula sa sugat at ang nilalang ay sumigaw ng malakas bago bumagsak sa kanyang mga paa. Nagdiwang ang mga sundalo ni Amihan, tumaas ang kanilang loob sa kabrilyahan ng kanilang pinuno. Nagsumikap sila ng husto at itinulak palayo ang mga demonyo. Ang pinagsamang puwersa ni Amihan at Haring Luwalhati ay lumaban ng may bagong lakas. Itinulak palayo ang mga demonyo at isinara ang rift. Sa matinding determinasyon sa kanyang puso, si Amihan ay naging pangunahing tagapag-udyok sa kanyang mga mandirigma sa isang huling pag-atake. Lumaban sila ng buong lakas. Sinasaktan ang mga demonyo sa kaliwa't kanan hanggang sa wakas, binasag nila ang linya ng kalaban. Pumuno ang hangin ng mga tunog ng mga naglalabanang espada at mga sigaw ng digmaan. Ngunit sa huli, sa isang huling saksak, ang mga demonyo ay napuksa at nagtagumpay ang puwersa ng kaluwalhatian.
Sa pagtalima ng mga huling demonyo, lumapit si Amihan kay Haring Luwalhati at sinabi, "Salamat, aking hari, ang iyong pagdating ay hindi maaring dumating sa mas makakabuting oras." Tumango si Haring Luwalhati, ang kanyang mukha ay seryoso. "Hindi natin dapat babaan ang ating bantay. Bagamat nanalo tayo sa labang ito, malayo pa ang digmaan sa pagwawakas. Dapat tayong magpatuloy sa pakikipaglaban hanggang ang huling demonyo ay magapi at ligtas na muli ang ating lupa." Tumango si Amihan, sang-ayon sa kanyang kasama. Magkasabay sila'y humarap sa kanilang mga hukbo at naghandang muli sa susunod na laban. Batid na nasa kanilang mga kamay ang kapalaran ng kanilang kaharian. Si Amihan ay bumagsak sa kanyang mga tuhod, pagod, ngunit tagumpay. Alam niyang ang laban ay hindi pa tapos, na marami pang mga demonyo ang kailangang labanan, ngunit sa ngayon sila'y nagtagumpay at siya'y nagiging proud sa kanyang mga tao, sa kanilang tapang at determinasyon sa harap ng mahirap na pagkakataon. Si Kalag ay tumayo sa kanyang tore, tinitingnan ang malawak na hukbo ng mga demonyo na kanyang nakalap.
Alam niyang ang napili, si Dakila, ngayon ay may hawak na makapangyarihang sibat na maaaring talunin siya at ang kanyang hukbo. "Haring ko," ang sabi ng isang aliping demonyo, yumuyuko sa harap niya. "Nakatanggap kami ng balita na ang napili ay gumagalaw patungo sa sinaunang kuweba kung saan nakatago ang sibat." Nagngisi si Kalag. "Kailangan nating kumilos ng mabilis. Ipadala ang isang taga-anyo upang hanapin siya at subukang likhain sa kanyang panig. Hindi natin maaaring hayaan siyang gamitin ang sibat na iyon laban sa atin." Tumango ang demonyo at agad na umalis upang isagawa ang utos ni Kalag. Nakamasid si Kalag habang ang taga-anyo ay kumuha ng anyo ng kaibigan ni Dakila, pumapasok sa kanyang grupo at sinusubukang impluwensiyahan siya patungo sa panig ni Kalag. "Hindi natin dapat hayaang ang sibat na iyon ay mapunta sa kamay ng napili," ang iniisip ni Kalag. Hinding-hindi natin ito pahihintulutan upang tiyakin ang ating tagumpay.